Sa bidyong ito, babasahin natin ang kwento kay pinamagatang Ghost Dating. So, na-in love ka na ba sa isang multo? Part one. College student si Janice sa isang universidad. Medyo may kalayuan ang inupahan niyang bahay doon kaya gumamit siya ng bike tuwing papasok. Nakakatakot at laging madilim ang dinadaanan niya tuwing uuwi galing school, kaya iniiwasan niyang abutin ng dilim. Pero sa hindi inaasahan, inabutan na siya ng gabi sa school dahil tinapos pa niya ang report na kay kailangan niyang isubmit. Pinipilit niya ang kaibigan na si Kara na sumabay sa kanya pauwi, pero hindi niya ito napapayag dahil magkaiba naman ang way nila at mapapalayo pa ang kaibigan niya. Kaya wala siyang nagawa kung hindi umuwi ng mag-isa. Habang nakasakay, habang nakasakay sa bike niya, ibinubulong niya sa sarili na, "Janice, huwag kang lilingon. Mapu- mapuno at puro huni na mga hayop sa paligid ang tanging niyang naririnig. Hanggang siya'y biglang may dumaan na maliit na pusa. Nagulat siya kaya bigla siyang napapreno at tumumba. "Aray ko, buti na lang hindi kita nasagasaan." Nakaupo habang iniinda ang pagkakatumba niya sa daan. Nakatitig sa kanya ang kuting na para bang nagpapaamo. Tumayo siya at sumakay ulit sa bike habang papadyak. Hindi niya maiwasang lumingon. Napansin niya ang kuting na hindi umaalis ang tingin sa kanya.